Mga pulis na pinayagang umuwi sa bisperas ng bagong taon, pinaalalahanan ng PNP na mag-report sa pinakamalapit na himpilan. Naritong NEWSCOOP ni Mayan Day Palma.
Nagpaalala si PNP Public Information Office Chief at Spokesperson Colonel Jean Fajardo sa mga pulis na pinayagang umuwi sa bisperas ng bagong taon na mag-report sa pinakamalapit na himpilan ng pulis sa kanilang bahay. Ayon kay Colonel Fajardo, ito'y upang matiyak ang maximum deployment ng mga pulis sa bagong taon. Bagamat may umiiral na no-leave policy, pinayagan ni PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. ang mga pulis na mag-New Year break. Ang nasabing break ay sa kondisyon na pwede lamang silang umuwi mula alas 5 ng hapon ng December 31 hanggang alas 5 ng umaga ng January 1. Sa mga nabanggit na araw, inaasahang magre-report ang mga nag-avail ng break na pulis na makaresponde sila sa anumang tawag ng tungkulin. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Mine Day Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.